Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na namang katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello, attorney. Sana mapansin niyo ang aking katanungan. Ako po ay kasal, ngunit hiwalay na. Sa ngayon, buntis po ako. Pwede po bang gamitin ng bata sa kanyang birth certificate ang apelyido ng bago kong kinakasama na siya ang tunay na ama o ang dati kong asawa dahil legal pa rin kaming mag-asawa? Mga kaibigan, tatalakayin natin ito bilang isang educational and informational purposes lamang. Pero bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Anong dapat na apelyido ng bata? Ang apelyido ng kanyang tunay na ama o apelyido ng dating asawa ng ating viewer kahit hiwalay na sila? Mga kaibigan, nasa Family Code Article 164, ang mga batang ipinaglihi o ipinanganak sa panahon ng kasal ng mga magulang ay legitimate. Dahil kasal pa sila, maaaring ipagamit ng ina ng bata ang apelyido ng kanyang asawa. Ngunit maaaring itakwil ng kanyang dating asawa dahil ito ang nakasaad sa Family Code. Ang pagiging legitimate ng isang bata ay maaaring batikusin sa imposibleng pakikipagtalik ng lalaki sa kanyang asawa sa loob ng unang 120 days mula sa 300 days mula sa pagsilang ng bata. Ito yung mga tatlong dahilan para batikusin. Una, walang kakayahang pisikal ang lalaki na makipagtalik sa kanyang asawa. Pangalawa, ang mag-asawa ay nakatira ng hiwalay at imposible ang kanilang pagtatalik. Pangatlo, ang asawang lalaki ay may malubhang karamdaman na lubos na nakakahadlang ito sa kanyang pakikipagtalik. Kaya hindi dapat na ipagamit ang apelyido ng dating asawa kung napaloob ang mga binanggit natin. Dahil kahit ipagamit niya ito, maaring batikusin at itakwil ang dati niyang asawa. Kaya ang tanong natin ngayon, pwede ba niyang ipagamit kung ganon ang apelyido ng bago niyang kinakasama?
Nasa ilalim ng Republic Act 9255 na nagkabisa noong March 10, 2004, maaaring ipagamit ang apelyido ng ama ng bata na illegitimate kung ang ama ay may acknowledgement of paternity. Maaaring pipirma ang ama ng acknowledgement or admission of paternity sa birth certificate ng bata nasa likod ng kanyang birth certificate o kaya mag-execute ng affidavit of admission of paternity na notarized o pwede rin siyang susulat, sulat kamay sa pamamagitan ng sulat kamay na sinasabing siya ang ama ng bata at kinikilala niya na anak niya ito. Ang ina naman ay gagawa ng affidavit to use the surname of the father. Ngunit kung wala ang mga documents na ito, dapat ang bata ay nasa apelyido sa pagkadalaga ng kanyang ina. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli. Bye-bye!